Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay napaka kontrobersya. Ito ay tungkol sa kay VP Inday Sara at saka kay Senator Risa Hontiveros. So, kung malalaman natin kahapon ay nagkaroon ng budget hearing sa Office of the Vice President na iyon na nga nanghihingi siya ng 2 point something billion sa kanyang opisina. At meron siyang particular na binabudgetan yung kanyang 100 million tree planting at saka yung pamigay niya ng mga bags doon sa mga bata na sa malalayong lugar, sa mga remote areas. At 10 million doon ay para sa kanyang aklat na sinulat na ang title ay Isang Kaibigan. So, kahapon, nagkasagutan sila, nagkainitan na yung kanyang simpleng tanong ay sabi ng mga pro Risa Hontiveros ay hindi nasagot ni Inday Sara Duterte. Napakasimple daw na tanong pero hindi nasagot. Tapos ito namang mga makasara Duterte, ang sabi nila ay napakatalino ni Inday Sara kasi yung sagot nandun sa kanyang ikwinento na Isang Kaibigan. Hindi nila nakuha yung ibig sabihin ni Sara, ni Vice President Sara Duterte, kung ano yung laman. Kasi nagtanong siya, ano ang laman ng aklat? So, sa halip na i-explain ganito ganyan, so ginawa niyang halimbawa yung kay Senator Risa Hontiveros na pagpunta kay Inday Sara noong 2005 para manghingi ng tulong. 2005 pa sila magkaibigan, pero noong 2016, humingi siya ng tulong na magkaroon siya ng boto doon sa Mindanao at saka sa Visayas. So pagkatapos noon, nang nanalo na siya, ay parang bumaliktad na. So kagaya nung nangyari sa Unity Team na nung una, nililigawan nila si Sara. Si Sara ay parang diamond, parang isang bulaklak na hindi dapat masira, isang glass na hindi mabasag. Kasi sinusundan nila, liniligawan nila hanggang sa ito ay nakuha nila ang kaniyang kumpiyansa at tumakbo siya bilang isang vice-presidente. So ngayon, nung sinabi ni Vice President Sara Duterte kagabi na bibigyan niya si Senator Risa Hontiveros ng copy, so nakatanggap siya today ng copy na yan at binasa niya at pinagtawanan niya yung libro kasi textbook ba daw yun? Yun ba yung klase ng libro? Napakasimple lang ng laman. Yun ay tungkol sa dalawang magkakaibigan na ganorns na nagkaroon ng utang na loob or tinulungan, tapos bigla na lang nag-iba. So marami yun nangyayari. In reality, marami yun. Kasi kahit nga ako, meron din ako ganyan na naging kaibigan ko, tapos ngayon hindi na, <laughs> kaaway na. Ay, hindi ko siya tinuturing na kaaway. Dito sa school namin, meron din yan. So ang pag-uusapan natin na ito ay talagang nakakatakot kasi nga sinasabi dito na yung kanyang aklat ay merong kapareho yung The Owl at saka yung na sinulat na isang author na taga-USA. So yung pamagat ay nandito, Sara Duterte hounded by plagiarism allegations with children's book Isang Kaibigan. So kasi yung kanyang aklat naman, yung drawing ay yung tungkol sa isang owl. Paano ba sa isang owl? At saka isang loro, parrot. Tapos yung sa The Owl naman, Owly, yung sa USA na sinulat ng isang manunulat na ang title Owly Just a Little Blue. So, iba yung kanilang kwento. So, basahin natin nandito para malaman natin. So, Duterte's children's book became the center of attention during a Senate Finance Subcommittee hearing on Tuesday, August 20, that discussed her office proposed ito pala, 2.03 billion budget for 2025. Sabi nila malaki daw. So, syempre, malaki na yung budget ngayon kasi nga, yung bigas nga, sobra ng mahal yung isang kilo. Yung budget pa kaya na syempre may mga papaswelduhan, tapos meron pang mga gagawin mga project-project niyan. So, siguro parang yung billion-billion, meron naman sila mga tinatanong, mga ginastusan, ganon. Oh, ewan ko sa kanila, mag-away na kayo dyan. So, ito yung sabi na, included in her programs is the distribution of Isang Kaibigan to encourage reading among children, which will need an allocation of 10 million pesos. O, yun. Yung sinasabi nila na bakit daw 10 million pesos na siya yung author, dapat daw ay donation na lang niya yon. Tapos sabi, pera ng taong bayan, ang 10 million na pinapambayad, tax ng taong bayan. Tapos siya yung author, di, sana hindi galing sa kanya, yung ganun, kasi magagamit daw sa masama. Sabi dito, when the contents of her book were made public the following day, August 21st, social media users alleged that Duterte plagiarized the 2005 book series Owly, written and illustrated by American writer and artist Andy Runton, pointing out the similarities between the two. Sabi nila, Owly is a series of graphic novels that center an owl named Owly, whose goal is to do good for others and make friends. Despite encountering problems along the way, he manages to overcome them in the end, with his faith in the goodness and in the world never wavering.
Other characters in the books include the clever worm Wormy and the gluttonous but good-hearted chipmunk Scrumpy. Pero yung sa kay Inday Sara naman merong me, me, eh, me, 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 me. <laughs> Iba naman yung mga characters. So, tingnan natin kung sino yung mga characters. So, ito yon. Isang Kaibigan likewise revolves around an owl named Kwago who gets into a predicament after his nest and all of his valuables were destroyed by a typhoon, a raging typhoon. Despite being friendly with other birds and welcoming them to his home, nobody came to help him during this time of need. Birds and welcoming them to his home. Welcoming, ano ang gamit dito sa welcoming? Parang mali naman yata. Kasi ang welcoming daw ay adjective. Welcoming smile. Eh, dapat dito, welcoming approach. Eh, sabi naman, birds and welcoming them to his home. Parang verb siya. <laughs> Oh, charot. Lang. Okay. However, his cries for help were eventually answered when a parrot named Loro offers to let him stay at his home while he helps him rebuild his nest. O ganon. So makikita natin si Loro, ayan. Mga kaibigan, puntahan po ninyo sa Google atong Owly. So puntahan daw niyo yon para makita doon at saka i-compare. So sabi naman dito, may nagsabi sa mga social media na in comparing the two books, another user noted that the story is quite common, saying, "Is the story generic?" Sabi, generic ba daw? Hindi daw generic eh. Yun ang sabi. Social media particularly use that Isang Kaibigan bears similarities with the second Owly book titled Just a Little Blue. Pare-pareho daw. According to the synopsis, best friends Ollie and Wormy. So magkaiba naman yung mga karakter kasi nga si Ollie and Wormy. May pagkakahawig siya pero may kaibahan na rin. <laughs> At saka Tagalog English. <laughs> So, unlike Isang Kaibigan, however, which has full page illustration, sa kanila may cartoons yung Owly. Owly. At saka yung Isang Kaibigan ay full page siya at saka merong mga paragraph na mga kasama na doon nilalagay yung sulat kung ano yung ibig sabihin ng aklat na yun, kung ano yung kwentuhan doon. Ito. A Facebook user also pointed out in the comment section of a post that the parrot in Isang Kaibigan looks quite similar to a parrot in an illustration that can be found on stock photography platform Shutterstock. O, baka kinuha, <laughs> kinopya. Eh, ewan ko, meron namang editor dito kung ano. At saka, other users meanwhile took to Duterte's defense. "It is not plagiarism if you ask permission. May alam yan sa batas, tinagalog lang na yan. Why not use a story that is popular for kids? Even teachers have their storytelling from books like Disney," someone pointed out. Ganon. Sa mga nagsasabing plagiarized daw ang book na Isang Kaibigan dahil pareho daw ito sa book na Owly, let me ask you, may character ba na uwak, tikling, kalapati at doro sa aklat na yan? A Facebook user wrote. So, yung doon sa kay Sa Owly, ang kanilang character ay yun, si Owl at saka si Worm Wormy. Ganon. So dito naman, Tagalog. Si Uwak, si Tiklik, si Kalapati, at saka si Loro, and of course, si Kwago. Sila yon. So, ang aklat na to pala ay hindi, ngayon lang siya sumikat ah. Actually, ang aklat na to ay nilaunch niya matagal na. Almost one year, magwa one year na siya. So, nilaunch niya ang aklat na ito noong, tingnan na natin, noong November, ay, ayan, ito oh. Sara Duterte unveils first children's book, Isang Kaibigan, sa politico.com Philippines noong November 11, 2023. So magwa one year na siya at ngayon lang siya nakatawag ng pansin sa mga netizens at saka sa grupo ni Vice President Sara Duterte at saka kay Senator Risa Hontiveros. Ngayon lang siya sumikat kung hindi dahil sa budget hearing, dahil nilaanan yung pagpuproduce ng mga books na to para ipamigay, ipamudmud, <laughs> imudmud, imudmud ba? Kaya ipamigay doon sa mga malalayong lugar para merong mabasa yung mga bata. Tapos tinagalog, hindi siya in English kasi mahirap intindihan yung iba nga hindi nag-aral. Lalo na yung mga doon sa bukid ng Davao kasi marami doon yung mga tawag nito, mga nitibo na mga tao. So, ang nag-publish nito ay, ang nag-publish, syempre, <laughs> ang office ng Vice President. So, ipinapagtanggol. Marami ang nagsasabi na makakasuhan siya, bobo siya, mag-resign na siya. Grabe talaga mga Pilipino, no? Kasi yung parang galit na galit ka ba, sasabihin mo, bobo, tanga, bakit naging, ang sakit nun na. Alam kaya niya yun, kaya siya nga nakapasa ka. Kasi alam niya, sabi niya, 9 years old pa lang, alam na niya yung politika kasi lumaki siya. Yung kanilang angkan is mga ano, politicians, ganon. So, yung iba, ang bilis maghusga ba? Kagaya nung against Marcos. Nung una talagang love na love niya si Marcos, so sasabihin mo, bangag, pulburon, ganon. So easy na lang na siraan ang isang tao. So ngayon, yung mga pro Sara Duterte ay naghanap din sila. So dito, <laughs> may nakita akong picture dito ni Senator Risa Hontiveros at saka ni Inday Sara Duterte na nagkamayan sila. Tapos sabi dito ni ano na may is January 2025 released Isang Kaibigan. Tapos dito man sa baba, ipopost <laughs> natin yan.
Isang kaibigan at isang traidor sa bayan. So ito, si Senator Risa Hontiveros, nandito siya, yung picture niya, ano pa siya noon? Payat pa, hindi kagaya niya ngayon. Siyempre, bata pa. Sabi to, "My heart goes out to Inday Sara." Laka, may love, may ano pa, mayroon siyang emoji na heart. Tapos, ang tawag dito, tight hug kabaro. Magkabaro daw sila. Babae nga kabaro. Siyempre, di ba no? Magkabaro. So, yun yung nakita ko sa picture. Tapos, may marami pang yung mga talaga itong mga pro Sara Duterte, hindi yun sila magpapatalo sa mga <laughs> kontra. So ito, may nakita din dito, isang aklat din na itinuturo sa paaralan. O dito may sabi, para sa mag-aaral, makinig ng mabuti at sa babasahing editorial ng isang miyembro ng iyong pamilya. Sagutin ang mga sumusunod na mga tanong upang maibigay ang mahalagang detalye nito, isulat ang titik ng tamang sagot. So dito makikita niyo na dito yung si Presidente Duterte, tapos ito si US Duterte ibagsak, yung ganun ba? Sino daw ang nagsulat? At ito ay ipinamudmod din sa mga paaralan at nababasa din to ng mga estudyante. At saka ito pa, meron pa silang nakita. O ito dito naman, sa likod yata ito ng bus, biyaheng Alabang, ganon. May makikita ka rin dito na isang picture ni Senator Risa Hontiveros dito na libreng health, sa PhilHealth naman to, promotion, ganon. Libreng health services para sa mga walang sapat na kita, check up na yan. So, di ba, meron din siyang issue about sa PhilHealth, yung tinatanong ng mga tao, ewan ko ano yan, na tungkol nga, kinurakot nga. So, itong 10 million, sabi niya, ay i-align daw niya. Gagawan daw niya ito ng paraan na mai-align kasi ayaw nilang budgetan yung aklat niyan kasi sobrang mahal. Sinulat, sariling sulat, Inday Sara Duterte authored that book, so siya daw ang dapat gumastos, hindi yung pera ng taong bayan. So ito yung pinapakita naman ng mga kakampi ng Duterte ang tungkol sa paggamit naman niya sa tawag nito, nilagay yung mukha niya, pangalan sa likod ng bus ng nagpo-promote sa PhilHealth. Tapos yung kay Inday Sara Duterte naman, yung aklat niya, nandun din yung mukha niya na siya yung sumulat at nagpakilala kung sino siya. At saka meron pa silang tinutukoy yung tungkol naman sa aklat na sinulat ni, yung aklat tungkol sa kay ano naman, DILG Secretary, former DILG Secretary, yung asawa ni dating Pangulong, dating Vice Presidente na si Leni Robredo. So yung title naman, Nay, Ano ang Bayani. So yun yung mga nakita. Ang dami talaga nilang nakikita. Super. At saka, sa mga nagtatanong na plagiarize <laughs> yung kanyang post. So dito, sinabi ni Attorney Michael Poa, Poa ba yung pag-pronounce? POA, na mayroon pong copyright registration ang Isang Kaibigan. The book has been registered since December 2023. So kung meron siyang kapareho, bakit walang nag-report? Bakit ngayon lang? August na. So kung December, ngayon, ano na ngayon? December, January, February, March, April, May, June, July, August, 8 months ago na. So ngayon lang siya pumutok. <laughs> Pumutok parang putok. Ngayon lang siya pumutok <laughs> dahil doon sa discussion sa budget hearing na nagkainitan sila. So para sa akin, siguro ayusin nila yung pagtatanong, why, bakit ka nanghihingi ng budget na 10 million para sa book niyan na ikaw ang sumulat? Dapat kung kumuha ka ng book, kung textbook ba yan sa mga bata or ano lang ba yung para mga reading-reading materials lang, hindi siya actually textbooks kasi wala naman dun questions and answer, ganon. Wala naman dun mga ABCD, mga basta wala. Ano siya, para mga reading books lang ba yung kapupulutan ng mga gintong aral, ganon. Yun na nga. So, yun. Ang problema lang nga doon kasi 10 million siya. Parang malaki, pero <laughs> hindi naman malaki. Parang malaki na hindi siya malaki. Kasi nga kung pagbabasihan natin yung mga pagkain, mas mahal. Mas mahal kasi each book daw ay 50 pesos na ipamigay ng libre. Yun. So may nag-comment dito talaga, sinasabi niya na para namang hindi. Ganon. So yun lang po kung ano ang masasabi niyo. Kung kayo ay pro Inday Sara Duterte or pro Risa Hontiveros, dapat po natin intindihin kung ano ang kanilang mga pinagsasabi dahil tayo ay mga taong bayan at sila ang inihalal ng taong bayan kung ano ba talaga ang katotohanan. Mafa-plagiarize ba siya o hindi? Tunay ba o hindi? Sarili ba, original o hindi? Kayo nang bahala dyan.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.